Welcome to my channel, CERDON Vlog TV. Panay bagong vlog at bagong content na ating gagawin. Ito yung part 3 na aking gagawin ngayon, na pinakamahirap ko nang gagawin ngayon.
Welcome to my channel, CERDON Vlog TV. Bago ang lahat ng yan, mag-intro muna tayo.
At ito yung last kong vlog sa kuryente, pero magbablog pa rin ako. At bago ang lahat ng yan, shoutout muna kay Jethro, at shoutout kay Jeff, at shoutout naman kay Litang, at shoutout naman kay Baluyot, at shoutout kay Sydney, at shoutout kay Vargas, at shoutout dyan sa kay King Simon, at shoutout naman kay Ijil Dupit, at kay Warren. Shoutout. At shoutout sa apat na plantor na sina Con, Chelsea, at Bea, at Ron. At ito yung live. Ito. Makikita ninyo ha, ito. Isasaksak ko. Ayan. Siyempre nahawakan ko siya. Actual. Kasi sabi ng iba battery daw, hindi ito battery. Hindi kaya ng battery ito. Ngayon, paiilawin ko ito. Bago ko ito pailawin, siyempre, kikiskis ko to. Ganyan. Ngayon, ito, pailawin ko na. Tingnan ninyo mabuti. Ayan. Nailaw ha, nailaw ha. Ito namang isa, pailawin ko rin. Ayan. Kung makikita ninyo ha, walang daya. At huwag nyong tutularin ito mga bata, itong ginagawa ko. Dahil pawang mga talentado o mga veterano lang o mga ma-experience ang gumagawa nito. At ako yun, si King Kuryente Volta, CERDON Vlog TV. At ito, hahawakan ko na. Yan. Kailangan pag gumawa ka nito, mahigpit.
Pero nakatungtong ako sa plywood. At ito, paiilawin ko ito sa kamay na mismo. Sa kamay. Yan. Huwag kayong kukurap. Tingnan ninyo mabuti kung ano yung gagawin ko. Iipitin ko na siya ng dalawa kong daliri. Yan. Ngayon, dadamputin ko. Yan. Ayan. Hahawakan ko. Walang biro ha. Walang halong biro. Tumingin kayo mabuti. Huwag kayong kukurap. Dahil wala itong cut. Paiilawin ko siya. Yan. Mahina nga lang ang daloy sa kamay ko. Ayan. Ayan, nailaw. Mainit. Ayan. O ngayon, nakakabit ito. Sa nguso ko naman padadaanin ang ilaw na yan. Ayan. Tingnan nyo mabuti ha. Live wire. Bumbilya. Ito. Ah. At hanggang dyan lamang po, dyan lang po nagtatapos ang ating video at huwag niyo itong gagayahin dahil hindi ito biro, ito ay delikado. Si King, si Kuryente King Volta lang ang gagawa nito. Walang ibang makakagawa nito. At hinahamon ko kayo lahat ng mga electrician kung kaya nyong gawin ang ginagawa kong ito, ang magpailaw sa katawan ng bumbilya na padadaanin sa aking kamay, diretso sa bibig. At yan po, maraming maraming salamat. Thank you, thank you for watching.